Ayan na guys, magluluto na tayo sa aking ginawang sweet and spicy chicken wings. Napakabango niya, guys. Ayan, oh. At alam ko, napakasarap ito. Ayan, talaga grabe ang bango niya, guys. Ayan, talagang maamoy ito ng mga silingan. Ayan, napakahumot jud kaayo gyud. Kasi kompleto siya sa ano, sa rekado, sa ano ba, ingredients. Ayan, napakasarap nito. Ayan na. Ayan na guys, binaligtad ko na siya. Ayan oh, ang ganda ng kanyang kulay, guys, oh. Yung pagka-brown niya ba. Ayan, at napakabango nito, guys. Alam ko masarap ito siya. Ayan, ito ang aking sweet and spicy chicken wings. Ito kasi ang ano, gusto ng aking mga kids ba. Ayan, kaya palagi akong gumagawa ng ano, mga sweet and spicy chicken. Ayan. So, masarap ito guys kung ano, i-overnight ba. Kaso lang, gusto nang kumain ng anak ko, kaya nilutuan ko siya ngayon ito. Ayan guys, oh. Ayan, konti na lang, luto na siya. Ayan. Ayan na guys, luto na ang ating sweet and spicy chicken wings. Ayan. Napakabango nito, guys. At napakasarap. Ano? Ayan, kasi gusto nang kumain ng anak ko, kaya nagluto na lang ako, guys. Ayan. Thank you for watching.